Three months ka nagligawan. Nung kinasal kayo, after three days, naghiwalay. Anong nangyari?
Nagdesisyon na po ako makipaghiwalay po sa kanya, sir, kasi nananakit po siya.
Dahil, ayun, bukod pa sa pananakit,
Ayoko na po sa kanya kasi bad breath po.
ah,
Eh kahit ano pong pagsasabi po sa kanya, hindi niya po ginagawa.
Hindi naman po, lagi naman po ako nagtutubrush. Nagkamins pa po yan noong January nineteen. Sabi niya po, nung February nineteen, oh, oh, buntis ako, sabi niya gano'n.
ah, hindi pwede kung mens siya eh, paano mabuntis?
Oh, oh nga po, Sir
Pwede natin ipa-D N A test. Payag ka?
O, payag po ako.
Schedule natin, ma'am.
Opo.
Okay ba sa'yo, sir?
O, okay po, Sir Raffy.
Walang ano? Okay talaga.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Magandang hapon po, ma'am. Salamat po sa pagbalik.
Umutang po ako ng pamasahe po para dumulog po sa inyo.
Akong bahala, ma'am. Sige, bigyan natin silang pareho.
Thank you, sir.
Pati si sir. Kaya kayo nandito kasi pina-D N A test natin si baby at saka si father. Kasi nagdududa si tatay na kanya yung baby. Ito magpapatunay itong E C D N A kung talagang anak ba o hindi ni sir yung baby. Ikaw, sir, ano sa palagay mo?
Tingin ko po parang, opo.
Sa'yo. Tingnan natin dito, ha. So, sa inyo to. Eh, paano kung hindi?
Kung hindi po sa akin, mananagot po siya sa ginawa niya sa akin.
Sa palagay niyo po, sa kanya ito hindi.
Sa kanya po talaga, sir.
Paano nga po, po kung hindi?
Kung kung hindi, tatanggapin ko.
Of
Pero pag sa kanya po talaga, gusto ko pong maayos yung pamilya po namin, sir.
course.
Gusto ko mabuo po.
Okay ba sa'yo, sir?
Hindi na po ako papayag na makipagbalikan pa po sa akin. Ayoko na po.
Kawawa po yung bata, sir. Naranasan ko na pong walang ama. Ayoko po maranasan ng magiging anak ko po.
Dahil pinaya na po kasi ako sa buong mundo eh.
Pinahiya.
Opo. Mga pinagsasabi niya po na ano, ang dami. Ayun. Kaya masakit po sa puso ko na ganun lang po yung ano, yung pakiano niya sa akin. Kaya ayoko na po.
Hindi po totoo yan, sir. Sinusulsulan po yan ng pamilya niya na hindi na po siya babalik sa akin kasi wala po siyang sariling desisyon sa buhay, sir.
Dahil,
Simula magkasama po kami. Kahit magkasama po kami, sir.
Hindi sa walang desisyon. Yung sarili ko yung desisyon ko dahil
Sa magulang pa rin, kahit magkasama kami, sa magulang pa rin siya nakadikit. Buong pamilya niya kasama ko.
bali nagsama po kami three months.
ito na ang report, D N A test. Tingnan natin to, ha. Siyempre, nakalagay yung pangalan ng bata and then pangalan ng father. Ito na nga si Sir Roger. Naku, sir.
Paano, ma'am, kung hindi kay sir ito?
Tatanggapin ko po, sir, kung ano yung paratang niya po sa akin. Pero sa kanya po talaga yan, sir.
Pero itong D N A test result, di nagsisinungaling po to.
Opo.
ninety-nine point nine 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 percent. Maestro, nako sir, nakarinig ka na ba yung salitang may tae sa ulo o may arenola sa ulo? <laughs> Nakarinig kang gano'n? Mga sabi-sabi sa kalye.
Opo, nakarinig na rin po ako ng ganyan sa amin.
Sana wag sa'yo.
Sana po.
Eh paano kung yun ibabansag sa'yo?
Ba, yun po, mga nagot po siya. Hindi, hindi ko po tatanggapin.
Okay, tingnan natin na malapit na. Pero yung sa akin, sabi-sabi lang yun. No? Oy! Ma'am, kung hindi kay sir, halimbawa lang, eh kanino?
Wala po, wala po akong iba, sir. Siya lang po talaga.
Wala. Pero ma'am, hindi nagsinungaling to ah.
Wala. Opo.
Siya lang talaga.
Opo.
Pero kung nakalagay dito na hindi kay sir, tatanggapin mo. At mag-sorry ka sa kanya.
Opo, tatanggapin ko po.
Ito na! ninety-nine point nine nine eight percent. Ma'am, sir,
Yes po, sir.
wala kang arenola sa ulo. Ikaw ang ama.
Nagpapasalamat po ako dahil kung talagang ano ko po yung bata.
Ma'am, siya ang ama. Anong reaksyon niyo po, ma'am?
Alam niya naman po talaga yan kasi nung after ko manganak, pumunta po yung pamilya niya sa bahay. Inamin po nila sa akin na nagkukunwari na hindi niya alam eh.
Hmm.
Ah.
Kunwari lang daw niya.
Hmm, kunwari.
Pero hindi mo alam ang naranasan ko sa nine months na yan. Halos wala po ako makain. <laughs> Wala, hindi mo walang maisip yung dinadala ko sa tiyan na wala ako makain. Alam mo naman, hirap buhay dun sa Pangasinan. Napakahirap ang buhay doon. Dapat inisip mo yun. Hindi, hindi mo pa kaya magpamilya. Dapat hindi mo ako pinilit magpakasal sa'yo.
Hindi sa hindi kinaya.
Pumunta ka sa bahay. Pinilit mo ako magpakasal sa'yo.
Siyempre, ikaw ang may kasalanan eh.
Alam mo yun.
Ikaw ang ikaw ang may kasalanan sa sa akin.
Alam ng pamilya ko yan. <laughs> Alam na alam mo yan sa sarili mo.
Alam mo ba 'yon? Una pa lang kasi pera pera yung pera yung kul- kulang sa iyo eh.
Pumunta ka sa bahay. Pinilit mo yung pamilya ko na pakasalan kita. Ginusto kita. Ginusto ka ng pamilya ko kasi tingin nila sa'yo mabait ka.
Oh, pero wala naman akong ginawa sa iyo eh. Wala akong ginawa sa iyo kundi ikaw ang nagkulang.
Mabait ka.
Di, dahil unang-una pa lang pera sa, kasi yung pagkakulang mo sa eh.
Kaya gumusto na rin ako. Sabi mo sa akin, kaya marami pong dahilan kaya ako umalis sa kanya. Mama's boy po, isa po yung tinitira.
Hmm, anong mamas boy?
Nahirapan po ako kumilos.
Siyempre alam mo yun, Maynila yun eh. Kailangan dapat magtipid.
Kasi isa, isa po yung tinitirahan po namin, kasama ko yung buong pamilya niya.
Hindi hindi yan pasosyal kasi naghahanap buhay tayo.
Doon po ako nahirapan, wala po akong Peace of mind, wala po akong freedom. Halos ki bawat kilos ko binabantayan.
Saan po kayo nakatira ngayon sa Pangasinan?
Sa San Carlos City po.
Anong trabaho niyo po ngayon, ma'am?
Wala po. Ka- Nag-aalaga po ako ng anak ko po, sir.
Nagpuprutas sila dati, no, sir?
Opo.
Opo.
Eh, tas ito, dito po, sir, sa
Ah, fruit vendor sila noon.
Fruit vendors
Manila.
Eh di, sir, magsustento ka sa bata, sir.
po sa Maynila. Yes po, lahat po ng pangangailangan po ng bata, sir, binibigay ko po. Simula nung, nung ano, nabuntis po siya, lahat po ng ano, check up sa akin po lahat. Mga gatas sa akin po lahat, sir.
Tama. Tama, tama. Good.
Lahat po ng pinangangailangan niya ng bata.
Pero sir, ang importante kay ma'am ngayon, okay, nagsustento ka well and good. Eh, gusto niya mabuo ulit yung pamilya niyo.
Yun po, ayoko na, sir.
Bumuhay sa, bumuhay sa akin, sir, nanay ko.
Pagod na po ako dahil tama na po yung three months na pinagsasamaan, pinagsamahan namin.
Kung ayaw niya, sir,
Dahil, dahil po pinaya na po ako eh.
Okay, anong klase pamamahiya, sir?
Ayoko na po.
Halimbawa.
Yung mga vibrate, hindi naliligo, hindi na toothbrush. Yun na po, ayoko na po.
Yung una pong statement ni ma'am, hindi daw po nagsha-shampoo si sir, hindi daw po nag ah, sasabon, hindi rin po kayo daw naghihilod kapag kayo daw po ay naliligo. Kapag tatabihan niyo daw po si ma'am sa kama, walang ligo, wala rin daw po kayong toothbrush.
Yun po yung ano, yun po yung sabi niya, pero hindi, wala po sa katotohanan. Yung mga sinasabi po niya na binubugbog ko po siya sa mga maraming tao, ka, ako rin po yung nasasaktan dahil po hindi naman katotohanan yung sinasabi niya binubugbog, binubugbog ko siya.
Ah, yan naman, yan ang masamang accusation.
Siyempre, opo, yun, yun po yung mga sinasabi.
Na bugbugero ka samantalang hindi naman. Pero, sir, pwede naman natin patunayan na hindi totoo yung mga pinagsasabi niya.
Yun, opo.
At sasabihin niya ni Missus na ako'y nabigla lang, pwede na kayo magbalikan. Babawiin niya yung mga sinabi niya.
kung ano yung nasabi ko na hindi maganda, humingi ako ng sorry.
Ayan.
Kung ano yung mga nangyari nakaraan, gusto ko, wala na yun. Kung ano yung pagkakamali mo, pagkakamali ko, kakalimutan na yun, mag-uumpisa po ulit. Pero isa lang po gusto mangyari, ibukod niya po ako ng tirahan kasi ang hirap po makitira sa pamilya niya po.
Opo. Kaya ko pong gawin yon. Kaya ko pong gawin yon.
Inihiling ko.
Pero hindi ko na po talaga matanggap, sir. Tapos na po, ayoko na.
Kung ayaw niya, sir, kung ay, kasi yan, sinusulsulan po yan, eh, wala pong sariling desisyon.
Ay, hindi sa sinusulsulan, pinakasalan kita, ako na gusto sa'yo.
Si,
Alam mo ba yun, pinakaya nga minadali ko yung kasal para magsama na tayo.
sinulsulan ka.
Gusto din ng pamilya ko na ikaw yung makakasama ko habang buhay, pero sinira mo eh. Sinira mo ng buong buo.
O,
Wala na. Sawa na rin ako.
So, wala ka na talagang balak na makipagbalikan sa kanya.
Wala na, sir. Sa, para sa bata na lang po yung suporta ko.
At ang dahilan ay sapagkat ikaw ay pinahiya niya.
Yes po, tas marami naman po sinasabi niya na binubugbog. Wala naman po sa katotohanan. Yung sinasabi niya binubugbog ko siya. Wala po, kaya paninindigan ko po na ayoko na sa kanya.
Kahit na mag-public apology siya, puntahan niya yung inyong kung saan kayo nakatira noon sa, sa buong barangay, sabihin, okay, mali ako, walang katotohanan yung mga pinagsasabi ko, I'm so sorry. O at least doon sa barangay ninyo, redeem na yung pangalan mo.
Wala na po talaga, sir.
Dahil siya mag-issue ng public statement doon, public apology.
kung ayaw niya makipag-ayos, sir, kasi may iba na ata po siya eh.
Yun na po yun sa akin, sir. Yung para sa akin.
Hintayin ko na lang po na mag-asawa siya, ibabalik ko siya dito para ipakulong na lang siya.
Hmm.
Ayun lang.
Paano pa?
Yun. Kung mahal niya yung anak niya, makikipag-ayos siya, sir eh.
Okay. Ma'am, ito rin po advice.
Hindi niya eh.
Whether true or not, Dapat hindi mo sinasabi sa madlang people yung mga pagkukulang ni mister. Siyempre, may pride din tong tao. Para sabihin mo bad breath, hindi naliligo, hindi naghihilod. So anyway, ang gagawin niyo po ngayon, ma'am, is kung ayaw na niya talaga, pag-usapan na lang natin yung kustodiya ng bata plus yung support.
Ano, katawan po.
Tayo na lang po siguro. And then tutulungan namin kayo, ma'am, na makahanap ng trabaho doon sa Pangasinan. For the meantime, bibigyan ko kayo ng pamasahe pauwi doon at may, kun- may konting bonus po, ma'am. Okay? Akin na yung wallet ko. Tingnan natin si ma'am. Kung bigyan kita ng ten, five, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Hintayin ko na lang sir na mag-asawa siya.
Ayan. Kayo, sir, saan pa kayo nanggaling yan?
Pangasinan din po, sir.
Ah, bigyan ng pamasahe si sir.
Hindi po, galing po yun sa Pio del Pilar. Pio del Pilar.
Kaka,
Sino pa, sino palpalagan niyo, ma'am?
kaka, kakapunta ko nga lang sa inyo eh, nung isang araw. Tapos sasabihin mo, nandito ako sa Maynila.
Hindi sir.
Ah, pumunta kayo dito dahil dito sa kaso ito.
Yes po, tinawagan po ako, sir.
Ay, ay. Eh, bigyan kita pamasahe si sir. two thousand si sir. Ayan, sir. Oh. Pakitanggap, sir. Reimburse mo sa pamasahe, sir. Ganun kami rito, sir. Galing pa kayo sa malayong lugar, ni-reimburse ko po yung pamasahe. Ganun lang po muna. Punta ko kayo doon kay Odette. Tutulungan po kayo ni Odette.